Ay, ito na naman. Nandito na naman ako dito sa school na to. Pero, bakit laging walang tao? Makakain muna nga.
Pwede Santa.
Makakain na nga. Masarap. Balik na nga ako sa classroom. Buti naman hindi na makalat yung mga upuan dito. Maayos na tong room namin. Ako lang yata pumasok ngayon. Walang pasok. Wala yatang pasok eh. Pero walang chinat si teacher. Oh, walang chat. Oo nga pala. Bakasyon na. Uwi na nga ako. So yun guys, bago matapos yung video, paki ano naman, paki-subscribe na kami. Ang lungkot-lungkot. Bakasyon na. Yun lang guys. Mag-subscribe at like and share na kayo sa mga videos. Sumuport lang kayo lagi. Katulad ng ginawa namin sa ano, sa gumala kami sa Brookhaven. O, 4K na yon. Ewan ko, 4.8K na yata. O, baka dumagdag na naman. Please guys, support lang kayo sa lahat ng videos namin. Yun lang. Bye-bye!